Good morning po sa ating lahat mga ka-idol. Isa ka ba sa merong problema pagdating sa inyong payout details? Hindi mo nakukuha yung sweldo mo kasi merong problema sa inyong payout details. Mali yung birthday, mali yung T I N number. Mga ka-idol, di ba mahirap po yan i-update dyan sa inyong payout cellphone? Para ma-update nyo yan mga ka-idol, kailangan nyo po mag-download ng W eight bin form. Ang tanong, paano nga ba ito madadownload yung W eight bin form? Pumunta po kayo mga ka-idol sa inyong payout settings. Makikita nyo po dyan mga ka-idol yung W eight bin form. Download nyo po. At kapag na-download nyo na po yan mga ka-idol, fill upan nyo po yan. So ako mga ka-idol is nag-fill up po ako sa W P S o kaya sa Office na application. Kapag na-fill upan nyo na po yan mga ka-idol, balik po kayo sa inyong payout settings, i-attach nyo po ulit dyan. And then, antayin nyo po ma-verified. And then mga ka-idol, ang advice ko pa dyan, pumunta po kayo sa inyong report a problem. And then mga ka-idol, mag-appeal po kayo doon. And then isubmit nyo po mga ka-idol yung form na yan na bago and then yung dati na mayroong mali. Mga ilang days mga ka-idol or one week, meron po sa inyong isisend si Meta ng mga form na dapat nyong fill upan. Lahat po yun mga ka-idol, fill upan nyo. And then isubmit nyo po ulit yun mga ka-idol doon sa inyong report a problem. Nalaman nyo naman yan mga ka-idol kapag legit kasi hindi po kayo pinapa-fill up sa link. Pag meron po ang link mga ka-idol na pinapa-fill upan tapos maglalagay kayo ng inyong Facebook account and password, yun po ay hindi po legit. So pag wala pong ganun mga ka-idol, legit po yun. Kasi mga ka-idol, ganun po mga ka-idol yung aking ginaid. At ayun nga mga ka-idol, pagkatapos niya ma-fill up ang lahat ng form at na-submit niya sa report a problem, nakuha niya na po mga ka-idol yung revenue niya na six hundred plus dollar. So matagal yun mga ka-idol na on hold kasi meron pong mali sa kanyang payout details. So ngayon mga ka-idol is nakuha niya na. So ganun po mga ka-idol ang dapat nyong gawin. Kailangan nyo po mag-submit ng W eight bin para po ma-update ang inyong payout details. Kasi pag merong mali po dyan, lalo na sa T I N number, pag yan po ay fake T I N number ang nailagay nyo, hindi po yan gagana. Ma-on hold po ang inyong sweldo sa Facebook. And syempre, yung inyong mga bank account, kailangan po mga ka-idol is active po yung bank account na nilagay nyo dyan para po dyan po ilagay ni Meta ang inyong sweldo. Kasi kung hindi po yan active, ma-on hold pa rin po siya. So magiging not successful yung kanyang pag-send ng paid na dapat makuha nyo na pagdating ng cut-off dito sa Facebook. Kaya po sa lahat ng merong mga problema pagdating sa payout details, yun po ang gawin nyo. Download W eight bin form and then fill upan nyo, then submit nyo sa report a problem, then wait nyo yung email ni Meta, and meron po sa inyong ibibigay ng mga form si Meta na dapat nyo fill upan, then submit nyo po ulit yon sa report a problem. So ganun lang mga ka-idol para po maging okay po ang inyong payout settings na mayroon pong problema. So yun lang mga idol, sana nagkaroon kayo ng idea, at kung nagkaroon ka ng idea, huwag na huwag mo kakalimutan na i-share ang video nito na sa ganun magkaroon din po ng idea ang inyong mga Facebook followers, Facebook friends, family, and syempre huwag na huwag mong kakalimutan i-click ang follow button dyan sa baba para lagi kang updated sa lahat ng mga tutorials, video ko na i-upload dito sa aking Facebook page. So yun lamang po. God bless po sa ating lahat.